Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, roll out sang tag twenty pesos per kilo nga bugas ginsugura na sa Bacolod. Dugang nga pondo igaduso sang Department of Agriculture para mas makabenepisyo ang mga rice producers kag dugang pa nga mga beneficiaries sang National Food Security Program. Yari ang report. Kaagahon pa lang nagpila na sa gwa sang Burgos Public Market ang iloy nga si Elvira Hilongo sa Barangay Granada para lang makaambit sa pagbakal sang tig twenty pesos per kilo nga bugas nga ginsugura na rollout sang Department of Agriculture kag Bacolod L G U. Duha kuntani sila sang iya nga bana nga senior citizen ang magabakal sang bugas pero wala ini makahingabot.
Eh, maka ano gini sir, eh, makabulig gini sa mga indigency sir eh. Imagine na bla twenty kilos, di ko mabakal ka diya sa regular nga price ya.
five hundred.
Oo, five hundred. Amo na bla sir, mabakal pa na namon niya sa daan sir sa tuod mo.
Antes ginsuguran ang pagbaligya sang bugas nga gikan sa National Food Authority, gintilawan mismo nanday Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior kag ni Mayor Albee Benitez kag sa mga local officials ang tiniga nga N F A rice. Ginpahayag ni Laurel nga gikan mismo sa mga local farmers ang supply sang bugas, gani makasigurong mga bumalakal nga dekalidad ang bugas.
Habang guma- habang natitikman ng ating mga mamamayan na ito ay ma- maganda, masarap, walang amoy, walang bukbok. Ang instruction ng ni uh, President Bongbong Marcos ay may may latag itong uh, programa na to as soon as possible and uh, make of course make sure na twenty-six twenty twenty-six to twenty twenty-eight ay suportado to at uh, tuloy-tuloy ang supply. At ang make sure din yung quality ng bigas, kagaya na nakita nyo, ay maganda.
Sandig sa pagsulundan sang D A, kutob lamang sa mga indigent families, mga senior citizen, person with disability kag katapo sang vulnerable sector ang mangin prioridad sang National Government Food Security Program nga kabahin sang Kadiwa ng Pangulo. Pero ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga mahimo magabakal sila sang dugang pa nga supply agud madamo ang sarang makabenepisyo.
In, inuna ta lang ang, ang mga sectoral groups, no? But eventually, we will procure more uh, twenty kilo, twenty pesos per kilo rice para mahatagan tanan, no? So, uh, we are just waiting, of course, ang uh, inventory man sa N F A. Uh, as soon as uh, magdugang inventory nila, madugang man kita sa uh, pag-distribute.
Ginpahayag man ni Laurel nga nalakip sa tinutuyo sang programa ang paghatag benepisyo sa mga mangunguma. Gani ginaduso niya nga madugangan pa ang pondo agod mapasangkad ang local rice production kag maglawig ang rice subsidy program sang Marcos administration tubtob twenty twenty-eight.
Starting next harvest season, Uh, bandang October or November, magagawa tayo ng sistema na sa bawat, uh, let's say, mag-deliver sila ng fifty kaban, makakabili sila ng isang, isang fifty kilo sack ng twenty peso rice para sa kanilang pamilya din naman. So, yun. Kasama sila sa benepisyo nitong twenty pesos at tataasan pa yung budget sa pagbili ng palay sa kanila.
Kadaman sa mga pareho ni Hilonggo ang nalipay nga sa ila pagpauli kaina nakadalawat sila sang bugas kag nakakinot sang kapin tresyentos pesos sa ginbakal nga napulo ka kilo nga bugas. Ginalauman nila nga sa madason nga sinimana makalabot na sa mga kabaranggayan ang supply sang tig twenty pesos per kilo nga bugas agud bisan paano makatibawas sila sa matag adlaw nga hangkat sang kapigaduhon. Ang Bacolod L G U nagpain sang seven point seven million pesos bilang financial subsidy para sa masobra five thousand eight hundred kasako sang bugas nga magikan sa N F A. Ang twenty pesos per kilo nga bugas ang masunod nga iga-rollout sa mga merkado tubtob sa mga barangay sa syudad.